Dalawang beses sa isang araw, depende sa biyahe kung magpagasolina ang dalawang taon ng taxi driver na si Moshi. Pero sa taas babang presyo ng mga produktong petrolyo, hindi maiwasang mabawasan ng kanyang kita.
Naynayon dati agbiyahe tapno manayonan mo ti bingay. Masapang agbiyahe, mal ag uh, ag overtime kasi ti diskarte.
Ang sesenta y otso anyos naman na si Tatay Steve, tila halos nasanay na sa paiba-ibang presyo ng produktong petrolyo.
Normally, nagkakarga ako ng full tank, mga two weeks.
Pero mapapakapit muli sila sa kanilang bulsa sa big time oil price hike ngayong linggo. Magkakaroon kasi ng two point six five pesos na pagtaas sa kada litro ng gasolina, two point seven zero pesos naman sa diesel at two point six zero naman sa kerosene. Ang ibang mga kumpanya ng langis ay nagtaas na ng presyo noong nakaraang linggo ng one point two zero pesos sa diesel habang zero point seven zero centavos naman sa kerosene. Ipapatupad ang pagtaas alas sais ng umaga bukas araw ng Martes, October fifteen, habang ang clean fuel naman ay magtataas pasado alas kwatro ng hapon. Ito na ang ikaapat na linggong pagtaas ng presyo para sa diesel at ikatlo naman sa presyo ng produktong kerosene.
Yeah, I think uh, hindi natin maiiwasan yan eh. Uh, hindi mo naman control. So, we just have to live with it.
Ayon sa Oil Industry Management ng Department of Energy, ang panibagong taas presyo ay bunsod ng kaguluhan sa Middle East at pagbawas ng produksyon ng ilang bansa sa Middle East. Nagdulot din ito ng year-to-date adjustments dahil sa pagtaas ng six point zero five pesos kada litro para sa gasolina, four point zero five pesos kada litro para sa diesel, at nitong pagbaba ng five point three five pesos kada litro para sa kerosene noong ikawalo ng Oktubre. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.